So ito kapartners, yung 2012 Montero Sport. Yan. Yan yung stencil natin. Tapos papasok tayo doon sa ilalim para makuha yung engine number. Hello mga kapartners. Kung ikaw ay mag-i-stencil ng Montero Sports 2012 model, kung may kasama ka, maganda, mas maganda yon. Ipabuhat mo sa kanya habang nag-stencil ka sa ilalim. So makikita nyo, tayo po ay nakahiga dahil nandito po tayo sa ilalim, ano? Medyo mahirap yung ano niya, yung engine number. Kaya mas maganda kung meron kayong lifter. Ito, yan oh. Yan oh. Yan. Pakita ko sa inyo ah. Skip. So nandito sa may bandang ilalim, sa may left side na gulong. Then nandun siya oh. Ayan oh. Ayan. Yan. Nakikita nyo, nilagyan ko ng tape. Yan, yan, yan. Zoom natin. Yan. So, yan, yan siya. So, nilagyan ko ng tape para mas madali. Kasi nahirapan ako sa papel, sa stencil paper eh. So, yun lang mga ka-partners. 2012 Montero Sport. Ganyan kahirap mag-stencil. Mas maganda, mas madali pagka naka-lifter. So, yun lang.